Los Angeles Lakers gagamit next season ng Twin Tower pag nakuha si Robert Williams o Kevin Love. Pero bago yan, ngayong off-season nga ay naging usap-usapan ang naging desisyon ni Austin Reaves na tanggihan ang contract extension na inalok sa kanya ng Los Angeles Lakers. Ayon sa mga ulat, nag-alok ang Lakers ng 4 na taong kontrata na nagkakahalaga ng 89.2 million, ngunit hindi ito tinanggap ni Reaves. Ang rason dito ay ang posibilidad na sa susunod na off-season, maaari siyang pumasok sa free agency at makakuha ng mas malaking kontrata na aabot pa sa 140 milyong piso para sa 4 na taon. Kung ikaw si Reaves, maiisip mo rin sigurong tama ang desisyong ito dahil mas malaki ang potensyal na kikitain niya kung hihintayin niya ang free agency. Gayunpaman, hindi rin maiiwasan ang panganib na kaakibat ng ganitong klaseng hakbang. Una na rito ang posibilidad ng injury. Kapag nabigyan siya ng malubhang injury bago pa siya makapirma ng panibagong kontrata, maaaring tuluyang mawala ang ganitong klaseng oportunidad. Hindi na rin niya mababalikan ang alok ng Lakers. Pangalawa, kung bumaba naman ang kanyang performance, lalo na sa playoffs, maaari itong maging katulad ng nangyari kay Dennis Schroeder kung saan bumagsak ang market value at nauwi lamang sa mas mababang kontrata. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, malakas ang tiwala ni Reaves sa kanyang kakayahan. Nakikita niya ang sarili bilang pangalawa o pangatlong option sa opensa ng Lakers. Bukod pa rito, may mga koponan gaya ng San Antonio Spurs na may sapat na cap space at nakikitang magandang fit si Reaves sa kanilang sistema. Matatandaan pa na 2 taon na ang nakalilipas, nabanggit ni Reaves na gusto niyang makasama si Victor Wembanyama bilang kakampi. Dahil dito, mas lalong tumitindi ang espekulasyon na posibleng maging bagong destinasyon ni Reaves ang Spurs sa mga darating na taon. Samantala, sa paparating na NBA season, isa sa mga usap-usapan ngayon sa loob ng Los Angeles Lakers ay ang plano ni Coach JJ Redick na gumamit ng Twin Tower rotation. Ayon mismo sa ilang Lakers insiders, seryoso raw ang koponan na palakasin pa ang kanilang frontcourt, lalo na matapos nilang makuha si Deandre Ayton mula sa Blazers. Ang konsepto ng Twin Tower ay magbibigay sa Lakers ng mas malakas na depensa at presensya sa ilalim ng basket, bagay na matagal na nilang hinahanap. Isa sa mga pangunahing target ng Lakers ay si Robert Williams na matagal nang nalilink sa kanila. Mas lalo pang lumakas ang spekulasyon nang makuha ng Lakers si Ayton na naging kakampi niya sa Portland at naroon din ang ugnayan niya kay Marcus Smart na nakasama niya dati sa Boston Celtics. Kung makukuha si Williams, malaki ang maitutulong niya bilang backup center na pwedeng magbigay ng energy at rim protection mula sa bench. Kilala si Williams sa kanyang defensive presence, shot blocking at hustle plays na tiyak na babagay sa sistema ni Redick. Bukod dito, may pagkakataon ding ipagsabay si Williams at Ayton sa loob ng court para bumuo ng matibay na Twin Tower na magiging sagot sa malalakas na big man ng Western Conference. Isa pa sa tinitingnan ng Lakers ay si Kevin Love na kamakailan lang ay nagtrending matapos makitang nagpa-practice kasama si Lebron James sa isang pasilidad sa LA. May mga ulat na posibleng i-buyout siya ng Utah Jazz at kung mangyari iyon, malaking tsansa ng Lakers na makuha siya sa isang minimum contract. Malaki ang maiaambag ni Love sa Twin Tower plan dahil bukod sa pagiging veterano, may championship experience siya at natural stretch big na kayang magbigay ng spacing. Ang kanyang 3-point shooting at rebounding ay malaking tulong upang mas maging balanced ang opensa at depensa ng Lakers. Kung matutuloy ang pagkuha sa dalawa o kahit isa man lang kina Williams at Love, siguradong magiging mas malalim ang rotation ng Lakers. Sa pangunguna ni JJ Redick at sa presensya ni LeBron James, posibleng mabuhay muli ang ideya ng Twin Tower na magbibigay ng bagong dimensyon sa kanilang laro ngayong season.